Yung ano na lang, itong si Attorney Claire Castro. Yun na lang pinagtabi yung kanyang ano, nag-viral yun eh. Nag-viral yun. Yung sino bang gumawa nun? Si Jerry ba? Yung pinagtabi yung ano, pinagtabi yung, ah, yung kasinungalingan ni Attorney Claire Castro. 'Di ba? Tapos in-upload ko yun dito sa page ko sa Facebook. Nag-viral yun. Ngayon nakita ni Mayor Magalong. Tapos parang ano, pinakita niya sa mga tao. Tapos nung sino bang gumawa nun? Nag-viral yun eh. Yung pinagtabi. Yung Attorney Claire versus Attorney Claire. Ito, ito. Ito. Nag-viral 'to eh. one point eight K shares, ito.
So liliwanagin po natin, ang pagtalaga po sa kanya ng Pangulo ay bilang special advisor at hindi po lead investigator or in, in, in any other form na pag-iimbestiga.
Tapos tapos linabas ng Youth for Good Governance.
Hindi po siya uh, na
Tapos yun, three hundred sixty-five K views. Oh, three hundred sixty-five K views dito. Tapos ano, bin kinuha ng Youth for Good Governance. Tapos sa Youth for Good Governance, shinare ni Mayor Magalong. Eh dapat dito yan kasi kasi di ba, sino ba gumawa sa atin dito? Pero anyway, wala namang problema. Wala namang problema, di ba? Tulad ng sinabi ko, pag pareho tayo ng pinaglalaban, kampi tayo. Di ba? Eh, kampi tayo. Ngayon, shinare ni Mayor Magalong. Tapos may banggit doon na mascot. Nako. Oh. Oh, tignan nyo. Lahat sila tattered jeans pa. Pero isipin mo rin, no, pag ganun kang klaseng tao. Tapos syempre, yung mga nandiyan dyan sa social media, forever na yan, di ba? Hindi na yan matatanggal. Eventually, yung ginagawa mo ngayon, habang buhay na yan. Yung kasinungalingan niya na yun na sinasabi niya sa social media, habang buhay nang nandiyan dyan yan. Isipin mo, no, how will you live your life? Ito lang sasabihin ko sa inyo mga kapatid natin, na seryoso muna tayo. Kung bakit you have to choose what you represent. You have to choose what you do. You have to choose what you say carefully sa social media because that never goes away.